Hello! Welcome to my channel again. Ate Dahday. Naglalakad ako. Papunta ako doon sa bahay ng anak ko. Kay sasama ako sa kanila ang apo ko dahil papacheck up daw nila. Ano pa, follow up check up. Kaya, see you soon, apo. Marami na akong apo. <laughs> Dalawa na, magtatatlo na ang apo ko. <laughs> Grabing init dito sa Dubai. Oh, nakapayong ako. Oh. Init, grabe. Talaga. Lakad lang ako ng lakad kasi malayo-layo pa. Galing sa metro station, malayo-layo pa ng konti ang bahay nila. Ito. Welcome again, again and again to my channel. Salamat sa support niyo sa akin, mga lods. And don't forget to like and share. Please share, share my video. And comment po. Ang hindi pa po naka pag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. Maraming salamat. Same name pa rin po, Ate Dahday. Ay, grabe kainit dito. Samahan niyo lang ako, mga lods. Samahan niyo ako maglakad. Dito sa Dubai, grabing init. Dito na ako sa building nila. Tawid na ako. Tumawid ako kasi nandito ang building nila. Ito. Ay, ang init. Nakarating na din ako.
Ana si Bibi. Ana si Bibi. Adto na mi sa doktor. Wow. Dili. Tulog. Tulog ang baby. Tulog ang baby. Tawa pa siya. Katawa pa siya. Natulog ang baby. Nakarating na kami galing sa hospital. Tulog na tulog ang baby namin. Ayan. Napagod sa biyahe. <laughs> Ayan. Tulog pa more. Princess Athena May. Pink na pink oh. <laughs> Ayun. Karga na sa mama niya. Agoy, nihilak na, nihilak na. Hindi niya patulugin ang mga magulang niya, oh. Ayan ang papa niya. Puyat na puyat yan silang dalawa, mat saka mama niya sa gabi. Kasi gising si Baduday gamay sa gabi. <laughs> Ayan. <laughs> Tulog na. Tulog na, Inday. Oh, uwi na si Lola. Ayan, naglalakad-lakad na si Lola. Pauwi na. Kasi mag-aalas 6 na oh, pero maliwanag pa. At saka sobrang init dito sa Dubai. Sobrang init. Ayan.
Malapit na ako sa metro. Salamat, mga lods. Don't forget to like and share. And please visit to my YouTube channel, Ate Dahday. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. Thanks for watching.